Hello mga kabatang helmet! Siyempre today sa very very happy day sa ating mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para laging updated sa ating mga pinupuntahan. At ina-upload namin yung Videographer! And for today's video mga kabatang helmet, syempre maugo ngayon ang Miss Universe! Di ba, Videographer?
Mm.
Siyempre, dahil epal nga tayo, <laughs> sasawsaw tayo doon! Medyo ano muna tayo, no, mga kabatang helmet, pahinga muna tayo sa mga latest issue. Dito muna tayo sa bagong issue. <laughs> For press lang yun, Videographer. Dahil nga rampahan na nga kanina ng national costume. Ikaw ba, Videographer, pag sinabing national costume, ano ba yung mga idea mo dyan? Ano yung pwedeng isuot?
National costume.
Kaya, ah, ano yan, parang national bookstore?
Oo.
<laughs> Ano?
<laughs> Pwede mong isuot si National Bookstore.
Ay, bongga yan, no? Di ba? May libro. O, di ba?
Oo, pwede naman.
Gandang gown yan. Pero di ba?
Suot mo din si P N R.
Ah, bakit?
Eh, matagal ng panahon si P N R, eh. Isuot mo si Mayon.
Ah, si, ay, may, di ba si Catriona dati?
Oo.
Yung, yun ba yung ano niya? O, yung gown niya dati, di ba?
Oo, yung gown niya, yung la yung lava flow, yun.
Ang ganda nga nun, no? Yung lava. Oo, kaya may lava walk.
Oh.
Pero yun nga mga bata helmet, pag sinabi mo bang national costume, ano ba yung pinapakita nito? Ano yung dapat makita mo dito?
Yung represent yung nagre-represent ng bayan mo, ng Pilipinas.
Ng Pilipinas. Kaya syempre, di ba yung mga ibang bansa, uy, may nakita ako doon ah, yung parang yung gown niya, para siyang yung kalsada, tapos mga buildings yung nasa likod.
Oh.
May nakita ako, hindi ko na, hindi ko na natanda kung anong bansa yun, pero may nakita akong ganon. Meron din ako nakita yung sa El Salvador ba yun?
Hmm.
Yung ano, bulkan. Siya yata yung may suot, yung El Salvador na contestant.
Ah, hindi. Ah.
Ang ganda nung kanyang ano, volcanic effect din.
May eruption.
So, yes! So, yun yung pinapakita dapat nung gown.
Mm.
Pero in fairness naman, mga bata helmet, eto nga, ang dami ko kasing nabasa sa social media na may mga pumuri naman, may nagandahan, meron din syempre yung mga okay-okay lang. Ito yung eepalan ko muna, di ba, Videographer? Kasi nga, epal nga ako eh. So, ayan yung picture or yung gown na suot nga ni Michelle Dee.
Oh. Gown 'yan?
Yes!
Talaga?
Pero alam niyo mga batang helmet, ito ha, alam ko maraming magagalit sa akin dito sa sasabihin ko, pero personal ko tong opinion, may kanya-kanya naman tayong taste. Kung sa taste nyo okay yan, di go, di ba? Walang pumipigil sa inyo. Pero ito, oh, purihin nyo.
Purihin niyo. <chuckles>
Pero ito, sa personal kong opinion, nung unang-una ko nakita yung design ng gown niya, ah, okay. Yun yung una ko nasabi. Sabi ko, kailan ba ang cosplay? <laughs> Sorry naman. Alam ko naman yung gustong i-portray doon sa gown na yun nga, syempre, yung parang, di ba, yung airlines, di ba, yung P A L, ang destination, kanin pa magsahe, paano delay yung booking?
Oh. Oo. Magkano pamasahe? <chuckles> <laughs> Overbook ba?
<laughs> Overbook.
<chuckles>
Pero di ba mga kabatang helmet, kung labanan ng national costume, okay pa yung nakita ko na design na may kalabaw. Di ba?
Oo.
Okay yun. Carabao.
Anahaw.
Yung Anahaw. Tapos meron pa ako, syempre yung bulkan, hindi mawawala, yung Samayon na design.
Oo.
Yung dragon ng Mindanao. Meron ang tawag doon?
Hmm.
Baka, ano?
Bakawan? Oh.
Meron din yung butanding. Uy, Cebu, no? Ganda din ng butanding.
Mm.
Yung malaking isda. Meron nga tilapia eh. May design ng tilapia. Pero di ba?
Bakit tilapia?
Eh kasi di ba parang, ewan ko, bakit tilapia? May ganong design eh. Pero yun nga mga kabata helmet. Hindi naman sa nilalait ko yung design, hindi naman sa nilalait ko yung gown, pero to, personal kong opinion to.
Mm. Hmm.
Eh, kung may sarili kayo opinion, eh, di go, go, go!
Oh, ano opinion mo?
Yun nga, ang dating sa akin, para siyang cosplay.
Cosplay.
Parang attend ka sa cosplay. Kasi di ba yung mga anime-anime ba?
Mm.
Yung mga pa-costume, parang costume siya. Yes, it is a costume, pero kung kakabitan ko ng national costume, parang mm, mag-iisip ako. Pero pa nga ako nabasa eh, kay Mami Bing.
Hmm.
Si Buzz sa Toy Story.
Sa Toy Story, oo.
Diba? Sino ba nga? Sino nga yan? Si Buzz.
Buzz Lightyear.
Oh, diba? Tag, ano yan? The Infinity and Beyond. <laughs>
Infinity and beyond.
Pero okay sana kung yun nandun na yung concept nung ano eh. Sige, yung eroplano.
Hmm.
Pero kasi,
Bakit airplane?
pero yung pagkagawa, ah, may mga parang ano siya, yung ang tawag ng videographer, ano din, yung sa banig.
Hmm.
Gumamit din ng ganon para dun sa, ano niya, hat.
Mm.
Pilot hat ba yun?
Hmm.
Pero, ayun nga, marami namang disenyo.
Nipa hut, nipa.
O, ni, ayun, Nipa hat. Nipa hat?
Yung nipa.
Ay, Nipa.
<chuckles> Ah, gusto mo yung hat ang ilagay?
<laughs> I comment.
Bahay kubo na lang, bahay kubo.
Ha? Bahay, ay, pwede rin yung bahay kubo kasi it symbolizes bayanihan. Diba?
Oo, Nayong Pilipino.
Pero ayan nga, mga batang helmet. Ay, pwede rin, no?
Andun na lahat.
Ang, ang dami, ang dami. Ang daming konsepto, ang daming, ano, idea sana. Pero ayan, just comment down below kung kayo may sarili kayong idea at ano yung stand nyo about dito, di ba?
Hmm.
Pero sana talaga manalo pa rin tayo, di ba?
Hmm.
Pilipino pa rin naman tayo mga batang helmet. Kaya supportahan pa rin natin yung ating kandidata na si Michelle Dee.
Mm.
Sana talaga maiuwi niya yung corona. Yun lang talaga. Feeling
Mauuwi niya yung korona para sa Science Week.
science.
Week. Science Week.
Science parade. Pero yun talaga, sarili ko opinion to. Feeling ko talaga pang cosplay yung dating. Siguro meron pang mas more na maibibigay sana na disenyo, no?
Na national costume talaga.
Na na national costume talaga na na-showcase sana. At ito pa nga, isa pa nga sa nabasa ko, um, galing naman to sa former beauty queen, no? Na si Ma'am Aurora P.
Hmm.
Juan. Ayan, ayan nga mga bata helmet.
Green.
May...
Ay, parang maganda yata Dolomite Beach.
Ay, parang ang hirap naman. Yung gown mo gawa sa Dolomite Beach.
Oo.
Makati yun, medyo gapper, buhangin yun eh. Tapos may dala kang ganyan, no?
Hikain siya 'no?
Psst, isasabi mong ganun.
Oo, tas hikain silang lahat.
Ay, <laughs> grabe.
<chuckles>
So, ayan mga bata helmet ha. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko, sa buhay niya, naging helmet din ang book niya. Keeps getting better every day. God bless everyone. So, comment nyo nga. Ano masasabi nyo? Hashtag miss you muna tayo ah.
Me, me, miss you.
Gusto ko, parang gusto ko talaga yung Dolomite. Let it go, let it go. Frozen! <laughs>
<laughs> Magmamayora ka ba?
Ay, nako. Oo. <laughs>